Simula pa lang nung una, siya na agad ang aking bida. Bida mapagabi o umaga, o maging sa aking mga istorya.
Ang bango naman ng ulam niyo.
Ano na nigas mo?
Batok.
Patingin. Tunay ngang siya'y ilaw ng tahanan, ang nagpapaliwanag ng buong kabahayan, ang siyang araw-araw niyang ginagampanan. Di napapagod, di nagsasawang kami pagsilbihan.
Hello! Eh, painit tayo ng ulam. Ay, ba? <laughs> Na ano pa?
Mga gaga, nagpapatawa kayo. Anong ginagawa?
Bichado, ang sahog, styrofoam.
Ako'y humihingi ng pasensya, aking ina, kung minsa'y hindi tayo nagkakaunawa sa mga bagay-bagay na sa tingin nyo'y hindi tama. Ngunit sa tingin ko naman, ito dapat ang magawa.
Na makapagbago. Bago siya makapagbago, kaya babae ka na.
Tama na yan. Maligo ka na.
Marito. Kumbaga, wala kang pasensya.
Hindi pa naliligo.
Kaya nga po sa mag-asawa, ang tawag
Oh. Ano oras na? Oh, alas 4 na, Nad. Maligo ka na.
kaligayahan na lang. Nandun yung sakripisyo. So, hindi ka marunong magsakripisyo.
Maligo ka na.
Sir, ganito na lang. Pwede bang mag-usap kayong dalawa? Ma'am, kasi makukulong ito.
Tama. Tama na yan.
Ibig niyo lang naman ang aking kabutihan. Kaya madalas ako'y inyong pinagsasabihan. Ganito naman madalas ang inyong katwiran upang mapaganda ang aking kalagayan. Saan ba tayo mag-inom, ma? Sa taas ba o dito?
Hindi na, tapos na ako.
Ano, yun lang? Lasing na kayo? 1 plus 1, ma. 1 plus 1.
11. <laughs> Parang Carlo Rossi din ito. No?
Sabi ko na, lasengga to si ma. Ang daming alam na ano, inumin.
<clears throat> Sisimutin. Tataktakin.
Itataktak.
Parang di ko kayo nanay, ma. Hindi ko kayo nanay, ma.
Bagamat madalas kayo'y nag-aalala, mga desisyon ko sa buhay minsa'y saliwa. Taliwas sa buhay na inyong hinanda para sa kinabukasan ng aking magiging pamilya. Pangako ko sa aking amay tutuparin. Pangako lahat ng makakaya'y gagawin. Pangako ibibigay lahat ng tungkulin. Makakabuti sa inyo'y ang tangi ko lang hangarin.
Yeah. Oh. O, di nasa ano ka? Italy?
Ano?
Nasa Italy?
Italy?
Italy. Italy.
Italy.
Mahalin sana natin ang ating mga ina. Makinig, tulungan, at tayo'y umunawa. Dahil di natin alam kung hanggang kailan pa sila papahintulutan mabuhay ng ating Diyos Ama. Mahalin sana natin ang ating mga ina. Dahil mahirap mabuhay nang wala sila. Walang ibang tao ang kayang maniwala. Maniwala sa kakayanan mo kahit sino ka pa. Mahalin sana natin ang ating mga ina. Siya lang ang kakampi mo simula pa lang nung una. Dahil sila lang ang bukod tanging sumusuporta. Sumusuporta sa mga bagay kahit saang larangan ka mapunta. Mahalin sana natin ang ating mga ina. Siya lang ang magtatanggol sa iyo laban sa iba. Buong pusong isasakripisyo, miski ang buhay niya. Kahit lahat na ng tao ay kalaban mo na. Maging instrumento sana ang tulang ito na huwag sayangin ang bawat minuto. Pahalagahin ang mga pagkakataon kasama mo siya at masabi sa kanya na, Ma, mahal na mahal kita.